Okay, this is a day in my life. Okay, good morning mga sis. Ayan, so katapos ko lang dito magturo ng first period ko. At break time ngayon, kaya naman for the silip tayo ng class record ng mga bata. So, ito naman yung break time ko after my second class. So, medyo mahaba yung break time ko dito, kaya nag-check na ako dito ng mga activities, written work, and performance task ng mga bata. Siyempre, kung ano lang kaya sa oras. And again, every time na may break time, doon tayo nagkakaroon ng time din para mag-check, mag-record ng mga activity ng mga student natin. Kaya naman, fighting lang.
Ayan, so ito naman yung time na tapos ka na magturo ng lahat ng subject mo at lahat ng handle mo. Pero kailangan mo pa din mag-check kasi kailangan mo matapos lahat-lahat ng pinagawa mo in that day. Pero hindi naman required yon kasi i-maximize mo lang yung time na meron ka. Pero ayoko kasing umuwi ng gawain sa bahay. Kaya naman, ayun, habang may time na sa school, nagche-check pa muna tayo. Ayan. So, yun lang yung maghapon ng gawain. So, turo, break, pero ang break natin ay nagche-check at nagre-record ng mga activity ng ating mga estudyante.
Tsaka isa din sa mga magandang ano to, kung nache-checkan agad po natin yung mga activity ng mga bata, maibabalik din po natin ito sa kanila at ma-assess nila kung saan sila nagkakamali or yung saan sila pwede pang mag-improve sa mga lesson na kailangan pa nilang aralin pa. At yun.
So, yun lang. Happy day and more challenge. So, thank you for watching and subscribe!
Sana ay nag-enjoy kayo habang nanonood ng aking vlog for this day. Thank you! See you for my next vlog. Bye-bye!